Panginoon, gawin mong katulad ng puso ni David ang aking puso. Gawa thirteen twenty-two. Natagpuan ko si David na anak ni Jesse, isang lalaking ayon sa aking puso, na handang gawin ang lahat ng aking kalooban. Hindi perpekto si David. May kasalanan siya. May kahinaan. Pero bakit niya pa rin nakuha ang puso ng Diyos? Dahil si David ay tapat, tunay, marunong magsisi, at handang sundin ang Diyos kahit ang kapalit ay sarili niyang pride. Ngayon, ito ang panalangin natin. Panginoon, gawin mong katulad ng puso ni David ang aking puso. Manalangin tayo. Panginoon, hindi ko po hangad ang maging sikat o maging kilala bilang banal. Ang gusto ko lang ay makatagpo ka. At sa pagkakatagpo kong iyon, naway sabihin mo rin sa akin, "Anak, ang puso mo'y kalugod-lugod sa akin." Gusto kong maging katulad ni David. Hindi perpekto, pero totoo. Hindi palaging tama, pero laging handang magsisi. Hindi takot umiyak sa iyong harapan at hindi nahihiyang sabihing, "Diyos ko, kailangan kita." Kaya't simula ngayon, Panginoon, hinihiling ko, gawin mong katulad ng puso ni David ang aking puso. Puso na nauuhaw sa iyo. Puso na hindi takot ipakita ang kahinaan sa iyo. Puso na marunong magsabi ng, "Patawad, Panginoon, ako'y nagkasala sa iyo lamang." Panginoon, alisin mo ang yabang sa puso ko. Putulin mo ang pride na nagtatago sa likod ng pagiging okay. Durugin mo ang puso kong matagal ng matigas. At palitan mo ito ng puso na marunong lumuha. Dahil ang luha ay minsang simula ng tunay na pagsamba. Bigyan mo ako ng puso na hindi naghahanap ng palakpak, kundi presensya mo lang ang hinahangad. Na kahit walang nakakakita, patuloy pa rin sa paglilingkod. Na kahit walang kapalit, naglilingkod pa rin ng buo. Turuan mo akong umamin ng kasalanan. Hindi para makaiwas sa parusa, kundi dahil ayokong mawalay sa iyo. Turuan mo akong magtiwala. Kahit maliit lang ang tirador ko at higante ang kaharap. Kasi ang puso ni David hindi natakot sa laki ng problema, dahil alam niyang mas malaki ka. Panginoon, gawin mong sensitibo ang puso ko. Na kapag nangungusap ka, makikinig ako. Na kapag sinaway mo ako, hindi ako tatakbo. Na kapag pinatawad mo ako, hindi ako magdududa.
gawin mo akong matatag, pero marunong lumuhod. Matapang, pero laging bumabalik sa iyo. At kung sakaling ako'y maligaw, tulad ni David na nagkamali, turuan mo akong manumbalik, hindi para itago ang kahihiyan, kundi para muling itayo ang relasyon. O Diyos, kung may itinatago pa akong kasalanan, ilabas mo, hugasan mo, baguhin mo, kasi ayoko nang mabuhay na kalahati lang. Gusto kong buo sa harap mo, puso kong buo, puso mong hawak, puso mong kayang gamitin. Espiritu Santo, gabayan mo ako araw-araw upang ang mga desisyon ko ay laging ayon sa iyong kalooban, na hindi ko pipiliin ang komportable, kundi ang kaloob mo. At kung ako'y mapagod, paalalahanan mo ako kung sino ako. Ako'y hindi lang anak. Ako'y tagapagdala rin ng iyong puso sa mundong ito. Sa pangalan ni Jesus na siyang hari ng mga hari at mula sa angkan ni David. Ito ang panalangin ng puso kong umaasang mapalapit sa iyo. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.